Jamie Malonzo, winave na ng kanyang kupunan na Kyoto Hannaryz. Lebron Lopez versus Ray Parks, nagkaharap na sa Japan. Coach Anzai tiwala at natuto na. Kai Sotto ang magiging sentro ng opensa ngayong season. Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Isang nakakagulat na balita nga ang bumungad sa lahat ng fans ni former Ginebra guard Jamie Malonzo ngayong araw nang i-anunsyo ng kanyang mother team na Kyoto Hannaryz ang pag-terminate nila sa kontrata nito. Five games lang ang itinagal ni Jamie sa kupunan at hindi man lang talaga naramdaman masyado ang kanyang presensya. Isa rin siguro ito sa dahilan kung bakit nagdesisyon ng parehong kampo na i-terminate na lamang ang kontrata. Ayon sa post ni Jamie ay mutual naman ang naging desisyon na ito sa pagitan niya at ng kanyang team. Kasalukuyan na siyang nakikipag-usap sa ibang kupunan sa Japan B-League para sa posibleng bagong maging tahanan niya. Desidido rin si Jamie na ipagpatuloy ang kanyang journey dito sa Japan. Kasi kapag nagkataon na hindi siya makakahanap ay posibleng mauwi siya sa mga panalay game sa Pilipinas and maghanap na lang ng team sa M P B L dahil siya ang unang tinamaan ng three-year ban rule ng P B A. Medyo magiging masakit ito sa part ni Jamie pag nagkataon. May mga options pa naman siya bukod rito dahil meron pang Korea kung saan pwede siyang maghanap ng ibang team. Nagkaharap naman last Wednesday ang dalawang Pinoy imports natin na sina Lebron Lopez at Ray Parks Junior Osaka versus Nagoya. Disenteng minuto na ang nakukuha ni Lebron Lopez sa Nagoya, playing seventeen minutes sa game na ito, and he had six points, dalawang rebounds, isang assist, at dalawang block shot. Unti-unti nang nakakapag-adjust si Lopez dito sa Japan at hoping na sa mga susunod na laro nila ay mas tumaas pa ang output niya pagdating sa scoring. Samantalang si Ray Parks naman ay tatlong puntos lamang ang naitala sa game na ito at ito na yung pinakamababa niyang scoring output so far this season. Naitala rin sa game na ito ni Ray Parks ang kanyang three hundred career three-pointers sa B-League. Di man masyadong gumawa ng impact sa scoring ay ramdam na ramdam ito sa kanyang depensa. He had six rebounds and one steal sa game na ito, and the best part ay nakuha ng team niyang panalo. Coach ng Koshigaya naman na si Coach Anzai ay excited at tiwala na magbabago ang season nila once na makabalik sa lineup ang kanilang seven-footer na big man na si Kai Sotto. One win and four losses so far this season at mahaba-haba pang tatakbuhin nila. Ang rason din daw kung bakit sila kumuha ng mga bagong foreign imports at mas malalaki, kagaya ni Jarell Martin na nakalaban din ni Kai sa Australia sa N B L, ay to complement Kai's game and tulungan ito sa paint. With bigger bodies around Kai ay malaya na itong magagawa ang mga moves na gusto niyang gawin last season na hindi niya rin magawa dahil wala siya masyadong katulong sa ilalim. Kaya naman talagang kaabang-abang ang pagbabalik ni Kai Sotto this season sa Koshigaya Alphas.